Hello everyone. Good morning Philippines. Good morning Philippines. Ito na naman ang tatay nyo, kagigising lang at uh, naisipan kong magpagupit muna. Tara, samahan niyo ako, magpapagupit tayo dito sa uh, ano, salon ng uh, Mexican. And then uh, pupunta tayo sa Cardenas, mamamalengke, sabi ni Commander. At uh, lulutuin namin ngayon, magluluto rin kami ngayon for the very first time. Magluluto kami ng uh, pinapaitan daw. So uh, let's go guys. Samahan niyo ako guys. Okay. Ayan guys ang uh, Cardenas. Malapit lang dito sa uh, bahay ang uh, Cardenas. Ito ay uh, Mexican. Mexican uh, groceries ito guys. At malapit din dito yung Mi Pueblo, Mi Pueblo uh, Saloon kung saan tayo magpapagupit ngayon. Kaya pagupit muna tayo guys. Wala na kasing oras. So ayan guys, uh, tapos na ako nagpagupit. Saglit lang, tamang-tama. Uh, wala silang uh, wala silang masyadong uh, customer guys. So uh, very quick. Ayos naman, hindi sayang yung oras. Ito, papasok tayo sa Cardenas guys. Papalengke muna tayo. Ayan mga bossing, andito na tayo sa Cardenas. Uh, loob ng Cardenas, isang uh, Mexican na supermarket para bibili tayo ng lulutuin nating pinapaitan. Ayan, onion leaves, uh, kailangan natin yan pampabango ng ano, pinapaitan, uh, mga bossing. And then kailangan natin ng bawang, sibuyas at saka luya, mga bossing. So ayan bossing, uh, nakita ko itong uh, gatas na iniinom ng aking apo. Alam mo naman, mahal na mahal natin ang mga apo. Hindi maiwan-iwan. Can I get uh, one pound of uh, beef uh, tripe, please, and another one pound for beef liver, please?
Mas masarap kasi guys pagka may sabaw-sabaw, kailangan natin ng sabaw. Kaya sinabi ko kay Commander, pinapaitan. So yan guys, sa uh, bossing dito tayo kukuha ng ano, dalawang uh, pound na sirloin. And then dito tayo kukuha naman ng isang pound na beef uh, tripe and one pound of liver. Amiga, what is this?
Menudo.
Yeah, that is a beef uh, tripe, right? Mm. Yeah, this one. That's what I am looking for. Give me uh, one pound, uno libra, please.
¿Una libra?
Yeah.
Okay.
Gracias mucho. So yan guys, andito na ako sa counter. Magbabayad na. At uh, kumuha rin ako ng uh, drinks, energy drinks, tatlo. Can I take a video? <laughs> How's your day today? You good? Muy bien? ¿Cómo está? ¿Cómo está? What I mean is, ¿cómo está? Look guys, so pretty, bonita. Cajera bonita. Yan guys, nagbabayad tayo dito sa Sardinas na.
One two? <laughs> Ha? What's that? Say it again. fifty-four. fifty-four sixty-six. There you go. Ito, pabalik na tayo guys. Naglalakad. Malapit lang. So guys, hanggang dyan lang muna tayo. I hope uh, you guys enjoy in watching, and please like and subscribe, and don't forget to click the notification bell for update videos. Follow me in Facebook. Thank you and God bless. You have a great day.